Happy birthday, Tyrone! Ah, happy birthday!
Yes.
Mukha ni Vince!
Ikinatuwa ng mga tagahanga ng Toro family nang masilayan nila sa wakas ang mukha ng anak nina Toni Fowler at Vince Flores na si Baby Tyrone. Ipinanganak ni Toni ang kanilang anak ni Vince via cesarean section noong October 26. Ilang buwan ding nasubaybayan ng mga tagapanood ng reality show ng Toro family ang journey ni Toni magmula nang naisin nilang magpartner na magkaroon ng anak hanggang sa dumating nga ang araw na makumpirma ng actress-vlogger na siya ay buntis. Nakasama rin ang mga netizen sa tuwa at saya na pinagdaanan ni Toni, lalo na sa hirap na kanyang pinagdaanan sa unang 3 buwan na pagbubuntis. Kaya naman hindi mapigilan ang tuwa ng kanilang mga tagahanga nang makita na nila sa wakas ang itsura ni Baby Tyrone. Hindi lamang ang mga netizens ang napaluha sa tuwa sa panganganak ni Toni dahil mapapanood sa reality show na maging ang mga miyembro ng pamilya ay nasorpresa na ipinanganak na si Tyrone. Inamin ni Toni at Vince na walang ibang nakakaalam sa pamilya na sa araw na iyon manganganak si Toni, kaya malaking sorpresa ito sa lahat ng miyembro ng Toro family. Unang ipinakita si Baby Tyrone kay Mikay bilang pagtupad ni Toni sa kanyang naging pangako noon. Napaiyak na lamang si Mikay sapagkat inakala niya na pupunta siya sa ospital para alalayan si Toni sa panganganak, ngunit ay si Baby Tyrone na pala ang kanyang makikita. Sinundan ito ng kaibigan ni Toni na si Papi. Hindi rin siya makapaniwala na nanganak na si Toni. Naging emosyonal din siya habang tinititigan si Tyrone. Hindi rin makapaniwala si Tyronia na lumabas na ang kanyang kapatid. Kaagad nitong tinanong kung ligtas ba si Baby Tyrone at kanyang ina. Ikinatuwa rin niyang pareho silang may siwang ng kanyang kapatid. Parehas din silang Year of the Dragon at pareho silang 26 ang petsa ng birthday. Naging emosyonal din si Tyronia sa unang pagkakataon na nakarga niya ang kapatid. Lubos ang pasasalamat niya sa kanyang Mami Oni at Daddy Vince na binigyan siya ng kapatid. Napahagulgol naman sa iyak si Mama Marie nang masilayan niya si Tyrone. Sa kabila ng hindi siya makalapit dahil sa kakagaling pa lamang niya nito sa sakit ay hindi maitago sa kanya ang sobrang tuwa sa kanyang pamangkin na kamukhang kamukha ni Vince. Higit sa lahat, hindi masukat ang ligaya ni Vince nang masilayan niya ang mukha ng anak sa unang pagkakataon. Tuloy-tuloy ang daloy ng kanyang luha habang tinitingnan ang kanyang mag-ina at maririnig ang sinasabi ni Vince na kamukha niya ang bata. Saad niya, "Umiiyak ako, emotional ako. Na hindi ko maintindihan ang pakiramdam ko." Bago pa iangat ni Dositeng at bago pa niya sabihin ang happy birthday at bago pa umiyak si Tyrone, nauna na akong umiyak sa anak ko kasi iyakin ako. Dun pa lang sa moment na yun, nakita ko kaagad ang paa ni Tyrone. Naiyak na talaga ako.
Iba yung pakiramdam kapag syempre anak mo na, magical, priceless, ganun siya.